Mga kakaibang katotohanan na matatagpuan lamang sa Japan kung saan ang mga babae ay nagnanasa sa mga dayuhang lalaki. Ang Japan ay isang bansa na kilala sa kanyang mayamang kultura at tradisyon. Maraming mga kaugalian ang tanging dito mo lamang makikita. Kaya naman maraming mga turista ang dumarayo dito upang maranasan ang mga bagay na ito. Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin kung ano ang mga ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number one. Vending machines galore. Sa Japan ay napakaraming vending machines kahit saan ka magpunta, sa tabi man ng kalsada, train station, mall park at kahit sa liblib na lugar ay may makikita kang makina na nagbebenta ng kung ano-ano. Pero hindi lang ito basta mga inumin at chichirya. May mga vending machine sa Japan na nagbebenta ng mga bagay na hindi mo aakalain. Sa ibang bansa, ang vending machine ay madalas naglalaman ng soft drinks, tubig at chocolate. Pero sa Japan ay napakaraming pagpipilian. May vending machines na nagbebenta ng mainit na pagkain tulad ng ramen, burger at fried chicken. Mayroon ding nag-aalok ng mga delatang pagkain tulad ng curry rice at noodles. Bukod sa pagkain, may vending machine din na nagbebenta ng sariwang itlog, bigas, prutas at gulay. Para naman sa mga mahilig sa koleksyon, may gashapon vending machines. Ito ay mga makina na naglalaman ng maliliit na laruan na nakalagay sa capsule. Kadalasan ito ay may mga sikat na anime characters o video game figures. Sa ilang lugar sa Japan ay may vending machine na nagbebenta ng electronics tulad ng earphones, power banks at kahit maliliit na appliances. Mayroon ding mga kakaibang vending machines na siguradong magpapamangha sa mga turista. Isa na rito ang vending machine ng payong. Kung bigla kang maabutan ng ulan at wala kang dalang payong, ay may vending machine na nagbebenta ng disposable umbrellas. May vending machine din ng necktie at medyas para sa mga empleyadong nagmamadali at nakalimutang magsuot ng mga ito. Sa Osaka ay may isang vending machine na kayang magprint ng larawan mo sa foam ng kape o inumin mo. Sa ibang lugar naman ay may vending machine na nagbebenta ng exotic meats tulad ng karne ng buwaya, usa at kabayo. Para naman sa mga mahilig magbigay ng bulaklak, may vending machine na naglalaman ng sariwang bulaklak na handa ng iregalo. Dagdag pa rito, isa sa pinakasikat na lugar sa Japan na may maraming kakaibang vending machines ay ang Sagamihara Vending Machine Park sa Kanagawa. Ang lugar na ito ay puno ng lumang vending machines mula pa noong nineteen seventies at nineteen eighties na gumagana pa rin. Dito ay makakabili ka ng toasted sandwiches, instant noodles at iba't ibang klase ng inumin.
Number two. Capsule Hotels. Ang capsule hotel ay isang natatanging klase ng hotel sa Japan. Dito, imbes na regular na kwarto, ang mga bisita ay natutulog sa maliliit na capsule. Ang mga capsule ay parang maliit na kahon o pod na kasya lang ang isang tao. Dahil sa ganitong disenyo ay mas mura ito kumpara sa karaniwang hotel at madalas ginagamit ng mga taong kailangan lang ng matutuluyan sa isang gabi. Ang unang capsule hotel ay binuksan noong nineteen seventy-nine sa Osaka, Japan. Tinawag itong Capsule Inn Osaka at dinisenyo ni Kisho Kurokawa. Layunin nito na magbigay ng murang tuluyan sa mga taong wala ng tren pauwi o mga trabahador na kailangang magpahinga ng mabilis. Mula noon ay naging popular ito at kumalat na rin sa ibang bansa tulad ng China, South Korea at India. Ang capsule ay isang maliit na space na gawa sa plastic o fiberglass. May dalawang antas ng capsule sa loob ng isang hotel, ang ilan ay nasa itaas at ang iba naman ay nasa ibaba. Para sa mga capsule na nasa itaas, may maliit na hagdan para maakyat ito. Ang karaniwang sukat ng capsule ay two meters ang haba, one meter ang lapad at one point two five meters naman ang taas. Sapat lang para makahiga ng maayos ang isang tao. Sa loob ng capsule ay may maliit na ilaw, ventilator at power socket. Ang ilan ay may T V at control panel para sa air conditioning. At para naman sa privacy, may kurtina o sliding door, pero hindi ito maaaring ikandado mula sa labas. Dahil maliit ang espasyo, walang sariling banyo ang bawat capsule. Sa halip, may shared bathrooms kung saan may malilinis na paliguan at toilet. Ang ilang capsule hotel sa Japan ay may public bath o onsen, pati na rin sauna. Dagdag pa rito, mayroon ding locker rooms kung saan maaring maglagay ng gamit ang mga bisita. Ang ibang capsule hotels ay may common area kung saan maaring magpahinga, magbasa ng dyaryo o gumamit ng wifi. Ang iba ay may cafeteria o vending machines para sa pagkain at inumin. Number three. Square watermelons. Ang square watermelon ay isang kakaibang prutas na matatagpuan sa Japan. Ito ay isang normal na pakwan pero pinalalaki sa loob ng isang kahon para magkaroon ng square na hugis. Nagsimula ito noong nineteen seventies sa Zentsuji, Japan. Ang dahilan kung bakit ginawa ito ay para mas madaling itabi sa refrigerator at para hindi gumulong kapag hinihiwa. Para magawa ang square watermelon, ang batang pakwan ay nilalagay sa isang transparent na kahon. Habang lumalaki ito, dahan-dahan nitong sinusunod ang hugis ng kahon. Ang mga kahon ay gawa sa plastic o salamin para makapasok pa rin ang sikat ng araw na kailangan ng halaman. Hindi ito binago gamit ang science o genetic modification, kundi isang simpleng paraan lang ng paghuhubog ng prutas habang lumalaki ito. Samantala, ang mga square watermelon ay naging sikat hindi bilang pagkain kundi bilang display. Dahil kakaiba ang hugis nito, madalas itong ginagawang decorations o regalo. Mamahalin ito dahil konti lang ang nagagawa bawat taon. Ang presyo nito ay nasa ten thousand hanggang twenty thousand yen. Sa ibang bansa, mas mahal pa ito at pwedeng umabot ng one hundred thousand yen dahil sa shipping at pagiging bihira nito. Subalit ang isang problema sa square watermelon ay hindi ito masarap kainin. Para mapanatili ang square na hugis ay maaga itong inaani bago pa ito mahinog dahil dito ay hindi matamis ang laman at matigas ito. Kaya karamihan ng square watermelon ay hindi kinakain kundi ginagamit lang bilang decorations. Makikita ito sa mga mamahaling tindahan, hotel at opisina. Konti lang din ang square watermelon na ginagawa bawat taon. two hundred hanggang four hundred na piraso lang ang naaani kaya napakamahal nito. Bagamat hindi ito praktikal kainin, ang square watermelon ay isang patunay ng pagiging malikhain ng mga Japanese. Ipinakita nito kung paano pwedeng baguhin ang itsura ng isang simpleng prutas para maging mas kakaiba at espesyal. Number four. Maid Cafes. Ang Maid Cafe ay isang kakaibang uri ng kainan na matatagpuan sa Japan. Nagsimula ito noong two thousand one sa Akihabara, Tokyo, isang lugar na sikat sa mga mahilig sa anime, manga at video games. Sa una, ang mga cafe na ito ay para sa mga otaku o mga taong mahilig sa Japanese pop culture. Pero kalaunan ay dumami ang mga customers, kabilang na ang mga turista at magkasintahan. Dahil sa kakaibang konsepto nito ay lumaganap ang maid cafe hindi lang sa Japan kundi pati na rin sa ibang bansa. Sa maid cafe, ang mga waitress ay tinatawag na maid at nakasuot sila ng French maid outfit na may frills, apron at bow. Ang trabaho nila ay hindi lang maghatid ng pagkain, kundi gawing espesyal ang experience ng kanilang customers. Kapag pumasok ang bisita ay binabati sila ng Okaeri Nasaimase Goshujin-sama na ang ibig sabihin ay maligayang pagdating amo. Dito ay tinatrato ang customer na parang isang master o prinsesa, kaya nagiging kakaiba at masaya ang kanilang pagkain. Samantala, hindi lang pagkain ang iniaalok sa maid cafe. May mga extra services din na ginagawa ng maid para mapasaya ang bisita. Isa sa mga sikat na serbisyo ay ang pag-decorate ng pagkain. Halimbawa, ang maid mismo ang naglalagay ng ketchup drawing sa ibabaw ng kanilang omu rice o omelette rice. Madalas ay nagdo-drawing sila ng puso, bituin o mukha ng pusa para gawing mas cute ang pagkain. Mayroon ding mini games tulad ng rock, paper, scissors na maaaring laruin ng customer at ng maid. Minsan naman ang maid ay sumasayaw o kumakanta upang aliwin ang mga bisita. Marami rin ang gumagamit ng sikat na pariralang Momoekyun na isang paraan ng pagpapakita ng saya o pagdaragdag ng magic sa pagkain ng customer. Bagamat masaya ang maid cafe, may mahigpit din itong mga patakaran. Bawal tanungin ng maid tungkol sa kanilang personal na buhay. Bawal din silang kunan ng litrato maliban na lang kung may permiso. Isa pang bawal ay ang anumang kilos na maaaring makapagpahiya o makasakit sa maid. Ang mga patakarang ito ay sinusunod para mapanatili ang respeto sa pagitan ng maid at ng mga bisita.
Dagdag pa rito, iba't iba naman ang tema ng maid cafe. Ang ilan ay may Victorian theme kung saan ang mga maid ay nakasuot ng classical dress mula sa panahon ng Victorian era. Mayroon ding Neko Cafe kung saan ang mga maid ay may tainga at buntot ng pusa para gawing mas cute ang kanilang hitsura. Number five, K F C for Christmas. Sa Japan, ang pagkain ng K F C tuwing Pasko ay isang tradisyong hindi pangkaraniwan. Nagsimula ito noong nineteen seventy-four nang inilunsad ng K F C Japan ang kampanyang Kurisumasu ni wa Kentucky na ang ibig sabihin ay Kentucky para sa Pasko. Ang ideya ay nagmula sa isang dayuhang customer na nagrereklamo na walang pabo sa Japan para sa Pasko. Dahil dito ay naisip ng isang empleyado ng K F C na gawing alternatibo ang fried chicken bilang Christmas meal. Mula noon ay naging tradisyon na ito sa Japan. Samantala, noong unang panahon ay hindi naman talaga ipinagdiriwang ang Pasko sa Japan dahil kakaunti lang ang mga Kristiyano. Pero dahil sa effective marketing ng K F C ay naging bahagi na ng holiday season ng mga Hapones ang pagkain ng fried chicken. Ngayon ay milyon-milyong pamilya sa Japan ang bumibili ng K F C tuwing Pasko. Ayon sa ulat, halos three point five milyong pamilya ang nag-e-enjoy ng tradisyong ito bawat taon. Dahil maraming gustong bumili ay mahahabang pila ang makikita sa mga K F C stores tuwing Pasko. At upang maiwasan ang abala, marami ang nagpa-pre-order na ng kanilang Christmas meals ilang linggo o buwan bago ang holiday. Nag-aalok ang K F C Japan ng espesyal na Christmas party barrels na naglalaman ng fried chicken, side dishes tulad ng lasagna o salad at minsan pati cake. Ang presyo ng mga package na ito ay nasa thirty dollars hanggang fifty dollars depende sa dami ng pagkain. Bukod sa pagkain ng K F C, ang Pasko sa Japan ay isang espesyal na araw din para sa mga magkasintahan. Madalas, nagde-date ang couple sa magagandang lugar na may Christmas lights at decorations. Ilan sa mga sikat na destinasyon ay ang Kobe Luminary at Huis ten Bosch Kingdom of Lights. Sa Japan, ang Pasko ay hindi masyadong tungkol sa pamilya, kundi mas pangromantiko para sa mga magkakaibigan o magkasintahan. Gayun din, isa pang dahilan kung bakit patok ang K F C tuwing Pasko sa Japan ay ang imahe ni Colonel Sanders, ang mascot ng K F C. Madalas siyang bihisan bilang Santa Claus, kaya mas lalo itong nagiging bahagi ng holiday celebrations. Sa maraming K F C stores ay makikita ang estatwa ni Colonel Sanders na may suot na pulang Santa outfit na nagpapalakas ng diwa ng Pasko. Number six. Fake food displays, Sampuru. Ang sampuru ay mga peking pagkain na makikita sa mga restaurant sa Japan. Ginagamit ito para ipakita kung ano ang itsura ng pagkain sa menu. Dahil napakadetalyado ng pagkakagawa nito ay parang totoong pagkain ng itsura. Ang tradisyong ito ay nagsimula noong nineteen thirty-two nang si Takizo Iwasaki ay lumikha ng unang wax model ng isang omelette na may kanin.
Mula noon ay naging bahagi na ito ng kultura ng pagkain sa Japan. Noong una ay wax ang ginagamit sa paggawa ng sampuru, pero kalaunan ay pinalitan ito ng plastic para tumagal at hindi madaling masira. Mahalaga ito lalo na para sa mga dayuhan na hindi marunong magbasa ng Japanese dahil sa pamamagitan ng sampuru ay nakikita nila kung ano ang itsura ng kanilang o-orderin. Samantala, ang paggawa ng sampuru ay isang maselang proseso. Ang bawat parte ng pagkain tulad ng gulay, karne, kanin at iba pa ay ginagawa ng hiwalay upang magmukhang totoo. Ginagamit dito ang polyvinyl chloride na isang klase ng matibay na plastic. Bawat piraso ay hinuhubog at pinipinturahan ng kamay para lumabas ang natural na kulay ng pagkain. Matapos pagsama-samahin ay nagmumukha na itong totoong pagkain. Gayun din naman dahil sa kasikatan ng sampuru ay naging malaki ang industriya nito sa Japan. Ang Iwasaki B I at Maizuru ang dalawa sa pinakamalalaking kumpanya na gumagawa ng mga food replica. Ang Iwasaki B I ay itinatag mismo ni Takezo Iwasaki at hanggang ngayon ay nangunguna pa rin sa paggawa ng mga pekeng pagkain sa Japan. Sa Kappabashi Dori sa Tokyo at Doguyasuji sa Osaka ay may mga tindahan na nagbebenta ng sampuru bilang souvenir o dekorasyon. Ang Kappabashi Dori na kilala bilang Kitchen Town ay isang sikat na lugar kung saan makakabili ng mga gamit sa kusina, pati na rin ang mga food display. Sa katunayan, ang paggawa ng sampuru ay hindi lang simpleng trabaho, kundi isang anyo ng sining. Ang mga gumagawa nito ay may mataas na kasanayan sa paghubog at pagpipinta upang magmukhang totoo ang bawat pagkain. Sa Japan ay may mga kompetisyon din kung saan ipinapakita ng mga artisan ang kanilang kagalingan sa paggawa ng sampuru. Ngunit bukod sa pagiging display sa mga restaurant ay ginagamit din ng sampuru sa edukasyon. Ginagamit ito sa nutritional education para ipakita ang tamang laki ng pagkain at balanced diet. Dahil dito ay mas madaling maintindihan ng mga tao kung gaano karaming pagkain ang dapat kainin. Number seven, Umbrella Etiquette. Sa Japan, ang paggamit ng payong ay hindi lang basta panangga sa ulan o araw. May mga patakaran at tamang asal rin sa paggamit nito. Hindi ito karaniwang makikita sa ibang bansa, kaya maaaring magulat ang mga dayuhan kung gaano kahalaga ang wastong paggamit ng payong sa Japan. Kapag tag-ulan, ay halos lahat ng tao ay may dalang payong. Maraming gumagamit ng transparent na plastic na payong dahil mura ito at madaling bilhin sa mga convenience store. May mga libre ding payong sa ilang lugar na maaaring hiramin at isauli pagkatapos gamitin. Para sa mas matibay na payong ay marami ring nabibili sa mga department store. Kaugnay pa nito, kapag pumapasok sa mga tindahan, restaurant o opisina ay hindi dapat ipasok ang basang payong kung wala itong takip.
Kadalasan ay may umbrella stand sa labas kung saan maaaring iwan ang payong. Sa ibang lugar ay may lockable umbrella stand na may susi para maiwasan ang pagkawala ng payong. Sa katunayan, kapag naglalakad sa masisikip na lugar ay kailangang ingatan ng paghawak sa payong. Huwag itong iwas-iwas o iangat ng masyadong mataas para hindi makasakit ng ibang tao. Kapag may kasalubong na ibang may dalang payong, ay magandang asal ang bahagyang ibaba o iangat ang payong para hindi magbanggaan. Dahil dito ay mas gusto ng iba ang transparent na payong para makita ang daraanan at maiwasan ang disgrasya. Gayun din naman ay bawal gamitin ang payong habang nagbibisikleta sa Japan. Delikado rin ito at may batas na nagbabawal dito. Sa halip ay may nabibiling umbrella holders na ikinakabit sa bisikleta para hindi na kailangang hawakan ang payong habang nagmamaneho. Subalit ang mga sirang payong naman ay hindi pwedeng itapon kung saan-saan. May tamang paraan din ng pagtatapon ng basura sa Japan. Ang payong ay kasama sa non-burnable waste kaya may takdang araw kung kailan ito kinokolekta. Sa ibang lugar ay kailangang i-disassemble ang payong tulad ng hinihiwalay ang tela at bakal bago itapon. Kung hindi sigurado, ay maaring tanungin ng staff ng hotel o lokal na opisina tungkol sa tamang pagtatapon. Karagdagan pa dito ay hindi lang sa ulan ginagamit ang payong sa Japan. Marami rin ang gumagamit nito para proteksyon sa araw. Lalo na ang mga kababaihan ay gumagamit ng U V protection umbrellas para hindi masyadong mainitan. Number eight. Napping at work, inemuri. Sa Japan ay may kakaibang kaugalian na tinatawag na inemuri. Ito ay ang pagtulog saglit habang nasa trabaho o pampublikong lugar. Sa ibang bansa, ang ganitong gawain ay maaaring tingnan bilang katamaran. Pero sa Japan, ito ay tanda ng pagsisikap. Para sa kanila, ang isang taong napagod at nakatulog saglit ay masipag at seryoso sa kanyang trabaho. Samantala, ang salitang inemuri ay mula sa dalawang bahagi, ine, na ibig sabihin ay pagtulog at muri, na ibig sabihin ay pagiging naroroon. Sa madaling salita, kahit natutulog, ang isang tao ay parang gising pa rin sa kanyang paligid. Ang ganitong pagtulog ay hindi mahimbing, kaya madali siyang magigising kung kinakailangan. Samantala, ang inemuri ay karaniwan sa mga opisina. Makikita rin ito sa mga tren, bus at kahit sa mga meeting. Ang ilang empleyado ay natutulog habang nakaupo sa kanilang mesa. May ilan namang sandaling pumipikit habang nakikinig sa isang meeting. Sa Japan, ito ay hindi nakakahiya dahil nauunawaan ng iba na pagod na ang taong iyon sa dami ng kanyang trabaho. Sa katunayan ay mahalaga ang inemuri dahil nakakatulong ito sa katawan at isip. Kahit maikling tulog lang ay nakakabawas ito ng pagod at nakakapagpataas ng concentration. Mas nagiging alerto din ang isang tao pagkatapos ng idlip. Nakatutulong din ito upang bumaba ang stress level at mapanatili ang magandang memorya. Dahil sa mga benepisyong ito ay may ilang kumpanya sa Japan na sumusuporta sa inemuri.
May mga opisina na may espesyal na lugar para sa mga empleyado na gustong magpahinga saglit. Naniniwala ang mga negosyante na kung may sapat na pahinga ang kanilang mga empleyado ay mas magiging productive sila. Pero kahit tinatanggap ang inemuri ay may ilang patakaran pa rin. Una, hindi dapat humiga o masyadong maging komportable. Kadalasan ginagawa ito habang nakaupo lang o nakasandal. Pangalawa, hindi dapat makaabala sa iba. Halimbawa, kung nasa meeting ay hindi dapat maging istorbo ang pagtulog. Pangatlo, hindi ito dapat gawin ng palagian. Ang inemuri ay para sa sandaling pagkapagod lang at hindi dapat abusuhin. Number nine, Kanamara Matsuri, Festival of the Steel Phallus. Ang Kanamara Matsuri o tinatawag ding Festival of the Steel Phallus ay isang kakaibang festival sa Kawasaki, Japan. Ginaganap ito tuwing unang linggo ng April sa Kanayama Shrine na isang dambana na may kaugnayan sa kasal, kalusugan at proteksyon laban sa sakit na naipapasa sa pakikipagtalik. Maraming tao, lalo na ang mga turista, ang dumadayo dito dahil sa kakaibang tema ng pagdiriwang. Kahit mukhang katuwaan lang, ay may malalim itong kasaysayan at kahulugan sa kultura ng Japan. Ayon sa alamat, may isang demonyo na nagtago sa loob ng ari ng isang babae. Tuwing may lalaking makikipagtalik sa kanya, ay kinakagat ng demonyo ang kanilang ari. Sa takot ng babae, ay lumapit siya sa isang panday na gumawa ng bakal na ari. Nang ipasok ito sa kanya, ay nabali ang ngipin ng demonyo at tuluyan siyang nakalaya sa sumpa. Simula noon ay naging simbolo ng proteksyon at kasaganaan ng bakal na ari. Sa paglipas ng panahon ay naging bahagi ito ng isang festival para ipagdiwang ang fertility o pagkamayabong, proteksyon sa kalusugan at magandang pagsasama ng mag-asawa. Sa Kanamara Matsuri ay may parada ng tatlong mikoshi o portable shrines na may hugis phallus o ari ng lalaki. Ang una ay Kanamara Mikoshi, isang kahoy na estatwa. Ang pangalawa ay Kanayama Boat Mikoshi, isang itim na bakal na ari. At ang pangatlo naman ay Elizabeth Mikoshi, na isang malaking pink na ari na donasyon mula sa isang drag queen club. Ang parada ay dinadaluhan ng maraming tao, suot ang makukulay na kasuotan at masayang nakikisama sa selebrasyon. Bukod sa parada ay maraming tindahan sa paligid ng shrine ang nagbebenta ng candy, laruan at souvenir na may hugis ari ng lalaki. Maraming tao ang bumibili nito, hindi lang para sa kasiyahan kundi para na rin ipagdasal ang kanilang kalusugan at swerte sa buhay may asawa. Ang mga kita mula sa festival ay ginagamit sa pananaliksik laban sa H I V at iba pang sakit. Number ten. Manga. Ang manga ay isang uri ng comics na galing sa Japan. Isa ito sa mga pinakaimportanteng bahagi ng kultura nila. Ang salitang manga ay nangangahulugang kwentong may guhit. Sa ibang bansa, ang comics ay madalas para sa mga bata. Pero sa Japan, ang manga ay para sa lahat. May manga para sa mga bata, teenagers at matatanda. May iba't ibang tema at kwento depende sa edad ng mambabasa. Samantala, noong twelfth century ay may mga scroll o mahabang papel na may mga larawan.
Ang isang sikat na halimbawa nito ay Chokujinbutsu Giga na isang series ng mga larawan ng mga hayop na gumagalaw na parang tao. Noong Edo period ay lumabas ang mga librong may larawan tulad ng Toba Ehon. Gayun din naman ang manga ay kakaiba kumpara sa ibang comics sa mundo. Una, binabasa ito mula kanan pakaliwa. Iba rin ito sa Western comics na mula kaliwa papunta sa kanan. Pangalawa, maraming klase ng manga depende sa edad ng nagbabasa. Ang shonen manga ay para sa mga batang lalaki tulad ng Naruto at One Piece. Ang shoujo manga naman ay para sa mga batang babae tulad ng Sailor Moon at Cardcaptor Sakura. Ang seinen manga ay para sa mas nakatatandang lalaki tulad ng Attack on Titan at One Punch Man. At ang josei manga naman ay para sa mas nakatatandang babae tulad ng Nana at Paradise Kiss. Dagdag pa rito, ang isa pang dahilan kung bakit kakaiba ang manga ay dahil sa malalim na kwento nito. Hindi lang ito tungkol sa action o comedy. May manga rin na may tema na drama, mystery, horror at philosophy. Halimbawa, ang Death Note ay tungkol sa morality at justice, habang ang Attack on Titan ay may tema ng giyera at kalayaan. Sa katunayan ay marami nito ang tumatagal ng maraming taon. Halimbawa, ang One Piece ay nagsimula noong nineteen ninety-seven at hanggang ngayon ay hindi pa tapos. Ang manga ay mura at madaling bilhin sa Japan. Makikita rin ito sa mga train station, bookstore at convenience store. May mga magazine rin tulad ng Shonen Jump na naglalabas ng bagong kwento linggo-linggo.